Eto pa po ang isa. Isang babala para dun sa mga gusto mag-cross country, papuntang Europe naman. Europe, Canada, Australia. Yan, yung mga Poland, Malta, et cetera. Yan po. Dumarami na naman yung ano, yung at nabibiktima ng mga cross country. Napahinga lang ako ng three weeks yata, no? So ayan po, mga uh, nag-message sila sa akin. Merong nine months, may almost two years, seven months. Ano, ano daw po ang, ang kanilang dapat gawin. Doon po sa mga nag-message sa akin, nasa Hong Kong, nasa Taiwan, meron pa sa Pilipinas. Uh, tapos ang, ang agency nyo, ang company nasa U A E. Wala po tayong magagawa dyan. Mahirap yan kasi tandaan po natin kung nasa ang bansa po tayo. Sample, example po. No? Kung kayo po ay nasa Hong Kong, ang, dapat ang agency nyo sa Hong Kong. If ever na may delay yan, pwede kayong mangulit, kung pwede kayong pumunta ng opisina, pwede nyo bawiin yung processing fee ninyo. No? Yung hinahabol nyo. Kasi kung nandiyan kayo sa mga bansa na yan, tapos ang company dito sa U A E, paano po nyo hahabulin kapag di kayo napaalis? Yung perang binayad ninyo, pwede kayong i-block, hindi na kayo replyan. Hindi naman kayo pwedeng lumipad dito para habulin sila, di ba? So, kung nandyan sa amang bansa kayo, dyan po kayo maghanap ng agency. So, ngayon po, itong si Kabayan, taga U A E, si Ka-O F W, nagbigay siya ng advance payment ng processing. So, sabi, yung next bayad kapag lumabas na yung work permit. So, sabi niya sa akin, lumabas na daw, actually, ano to eh, apat yata sila. Iba-ibang ano po ha, uh, story. Yung isa rin, uh, nag-send sa akin ng work permit niya. Same story. <laughs> Sa, pinasend ko yung work permit. Sabi ko, patingin nga po bago kayo magbayad. Tinatanong niya sa akin, ito po, po ba ang itsura ng work permit, ma'am? Sabi niya, pasend po sa akin. Ang sinend niya po sa akin is application for Schengen visa at invitation from the company from Europe. Sabi ko po sa kanya, ma'am, hindi po ito work permit. Ito po ay application for Schengen visa. And yung invitation, supporting documents po yan, na nakasaad dyan na kayo ay magtutourist and pagdating doon, kayo ay bibisahan. And ia-apply po yan sa embassy ng bansa na ito. Sabi ko ngayon, wala pong kasiguraduhan yan kung kayo po ay makaka, uh, kung kayo, kung yan ay approve or mare-reject. Pero application pa, po, pa lang po yan, hindi po yan work permit. So, yun po, sa in-advise ko siya na umpisa pa lang, niloloko ka na.
Uh, 'Di ba? Sabi ko sa kanya, magkano na ba nabayad mo? Sabi ko, ganito po, sabi niya, kung hindi naman ganun kalakihan, kaysa ngayon sinisingil ka ng mas malaki, wag mo nang ituloy, humanap ka na lang ng bago. Yan po ang sinasabi natin, no? Uh, maging, hindi po natin pinupulot ang pera, pinagpapaguran po natin yan. Mai- mag-ingat po tayo, kailangan mabusisi tayo, binabasa natin yung mga reviews ng, so kung may website man sila, Facebook, at saka magtanong-tanong po tayo. Marami akong list ng mga recruiters na nagpapa-cross country. Ang dami ko pong list dito. Ang dami ko ring list po ng mga company na ito mga recruiters na ito under ng company na ito na yung mga, mga nanloloko, yung mga pinapahamak yung kapwa nila, no? Mga nagpapa-cross country. Ang dami, ang dami ko pong list dito. Naka, ano, naka, kasi eh, ang nagpo-provide nito yung mga mismo mga followers natin, mga complainants natin. Sinasabi nila sa akin na baka makatulong. Yes po, at least makatulong doon sa mga nagtatanong kung anong mga company. So, yun po, uh, mag-ingat po tayo. Ah, mag-ingat po tayo. Sabi ko nga, uh, uh, wag po tayong magbibigay ng pera. Yes po, in processing, kailangan bigay na po natin yan. No? Para bigyan nila ng uh, atensyon. Pero sa may agreement po yan, kung kailan kayo uli magbabayad, dapat may progress po in documents ninyo. Gaya po nga sinabi na pag lumabas ang work permit, doon ka magbabayad. Eh walang, walang work permit, pinagbabayad siya. So kailangan po may progress yung documents, yung papers ninyo. And sa Canada, ito nga sinasabi ko sa Canada, mayroon pa sa Canada. Wala pong trabaho sa Canada. Ang, ang kailangan po sa Canada is nursing. And hindi po kailangan ng agency ng mga recruiters sa, ang dami po sa online. On, online lang po ang mga, ang mga nurses nag-a-apply sa online. So, huwag po kayo maniniwala dyan na dadalhin kayo sa Canada. Uh, dahil sabi nga po na, ang dami, may mga tita po ako tsaka pinsan dyan sa Canada. Ang dami pong homeless, marami pong walang ano, un- ang daming un- unemployed dyan sa Canada. So, sabi nga niya, bago mag-hire ang Canada ng mga workers from outside the country, ito na mga ano, ito na mga homeless at mga walang trabaho dito sa ano, sa mismong bansa na ito. Ang kailangan dyan sa labas ng bansa is mga nurses. Yan po. Tsaka hindi po, uh, usually ang mga nurses talaga sa online sila nag-a-apply. Hindi po sila dumadaan sa mga agency, sa mga recruiters na ito. Ganun po ha, mag-ingat tayo sa Australia. Hindi ako masyad, hindi ako sure. Hindi po ako sure. Pero sa Canada, yan. Huwag kayo magpapaniwala dyan. And sa Europe din po, yan po, mag-ingat po tayo sa pagbabayad sa mga recruiters na hingi ng hingi ng pang-process. So, kung wala pong work permit, wag na po kayo magbabayad sa pang, ano, ng second time. God bless!